Ayan. Meron tayong bagong ascorb, ano to? Vitamin C. From, ano to? From Korea?
Korea, Korea.
South Korea or North Korea? Pero I'm sure South Korea ito.
South yata yan, South.
Hindi ko alam kung gaano ka ano to.
Candy.
Kung legit ba to. Saan ba in order to, honey?
Shopee.
Ha?
Sa Shopee.
Ah, akala ko sa Quiapo. Shopee pala. Sa Shopee. So, ayan. Sa mga taga South Korea. Baka alam nyo itong vitamin C na ito kasi in order ng asawa ko to sa Shopee. More than ano na rin to, um, magwa one thousand pesos ito. Yan po yung kanyang itsura. Nasaan na yun?
Open.
Okay, so open natin. Ay, sandali anak, open natin. Ba't ganyan? Oh, yan. Yan siya. Yan siya, oh, yung kanyang package yun. Yan. Yan.
Hello.
Gusto niya isama yung mukha niya. Eh, hello. <laughs> Tapos ito, may free pa siyang candy. Thank you for order. Thank you for your order, sabi niya.
Akin na yan.
Ito, yan. Apat sigurong ganito to yan.
Oh, there you go.
Gusto mo buksan natin, Hana?
Mm-mm.
Buksan nga natin. Anong itsura? Pero, ayan, oh, sa twenty twenty-six pa yung expiration niya. Meron din akong in-order sa ano, sa, sa Watson.
Oh, there you go.
Parang wala namang bilib yung asawa ko sa Watson, yung binili ko sa Watson. Kaya bumili siya ng ganito. Mas may bilib pa siya sa <laughs> product ng Korea. Ayan. Ito yun, oh. Pero, uh, syempre, kaano yan, inano ng doktor ko yun.
Mm.
Oh, <laughs> binuksan niya agad. Ito, ito naman.
Ganito?
Scorby.
Ganito?
<sighs>
<sighs>